Cavite Mutiny 1872, Sigaw ng Paghihimagsik. Ano ang naging resulta ng Cavite Mutiny noong 1872? Napigilan ang pag-alsa. Sino ang pinuno ng mga rebolusyonario sa Cavite Mutiny? Sergeant Fernando Lamadrid. Saan naganap ang Cavite Mutiny? Cavite. Ano ang isa sa mga dahilan ng pag-aalsa sa Cavite Mutiny? Kasakiman ng mga Kastila. Ano ang naging epekto ng Cavite Mutiny sa kasaysayan ng Pilipinas? Pagsulong ng rebolusyonaryong kilusan. Ano ang pangunahing layunin ng Cavite Mutiny? Itaguyod ang kasarinlan ng Pilipinas. Ano ang naging reaksyon ng mga Kastila matapos ang Cavite Mutiny? Mas maigting na pagmamanman sa mga Pilipino. Ano ang kinikilalang simula ng pagkakaisa ng mga Pilipino laban sa mga Kastila? Cavite Mutiny. Ano ang kilalang aral na natutunan mula sa Cavite Mutiny? Kahalagahan ng pagkakaisa. Bakit mahalaga ang pag-aalsa ng mga rebolusyonario sa Cavite Mutiny? Nagpapakita ng tapang at paninindigan. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.